Isa. Ito, ang ganda ng laman niya, oh. Mataba talaga. Dalawa. Tatlo. So ito mga kaidiyas, nag-sampling tayo. So baga nagsubok lang tayo pero wala tayo yung kiluhan. So estimate lang natin siguro mga four to five pieces, aabot na rin ng isang kilo. So yan. Yan siya mga kaidiyas. So ito, bali anim, anim na piraso. Yun, halos parang mahigit isang kilo na siya. So kung tutusin pwede na, di ba mga kaidiyas? So pero parang alanganin pa para sa akin, alanganin pa, so sayang din. So siguro mga one month pa, mag allowed pa tayo ng mga isang buwan pa bago tayo mag-harvest. So yun. Pero magpa-final sampling talaga ako, yung talagang ikikilo natin siya para talagang sure tayo sa ano magiging bigat niya. So yan. So tingnan mo siya mga kaya, matataba siya, oh. Hmm. Maganda yung quality ng ano niya, matataba. Yan mga kaidiya. So yan. So papakakawalan muna natin ito mga kaidiya. So yun, pwede na, oh. Mataba siya. Kukumpare natin sa palengke, sa bilihan. So meron ng ganitong mga ano, mataba siya. So okay na. So ibig sabihin mga kaidiyas, okay naman yung pagkain natin. So tugma yung pagkain natin. Uh, actually maganda nga yung quality, mataba siya. So naging maganda yung ano resulta ng pagkain natin ng feeds. So nagbibigay din tayo ng parang dessert na parang kwenta dessert o libangan nila na kangkong after natin mag-feeding. Yan. Yan mga kaidiya. So bali ito, hindi pa ito yung ano, kung yung nahuli pa natin, yung medyo maliliit pa to, yung medium size. Mayroon pa dyan sa loob ng pan natin na talagang yung, naka, yung malalaki na. So hindi natin natsyempuhan, hindi natin natsyempuhan na mahuli. Yan. So kagagawa ko lang nitong ano, itong panghuli, itong net. So bumili ako sa bayan. So yun, saglit lang natin sa mahuli kasi sabay pagbigay natin ng pagkain ng feeds. So yun, mabigat na siya mga kaidias. Itong gawa ko ngayon, mahigit isang kilo na. Bali, ilan yan? Ilang pieces ba yan? Oh, five pieces nga lang, pero may pang-anim yung medyo maliit. So yan, papakita ko sa inyo mga kaidiyas.
Yan mga kaideyas, oh. Yan, oh. Four fingers na siya mga kaideyas, oh. Halos four fingers pa. Saka mataba talaga. Maganda yung quality ng laman niya, oh. Yun, thank you Lord. So pakakawalan mo ito mga kaideyas, then magpa-final sampling talaga tayo, yung magdadala tayo ng kiluhan. So ipapakawalan natin muna siya mga kaideyas. Isa. Ito, ang ganda ng laman niya, oh. Mataba talaga. Dalawa. Tatlo. Ito yung ito yung napasama na medyo maliit pa. Ayan. Apat. Oh, anim nga. Saka may isa pang maliit. Ito medyo maliit din. Uy! Tumama sa semento. Yun, anim nga. Oh. Yun, thank you mga tilapia. Salamat sa sampling. Yun, so wala na siya mga kaideyas, oh. Anim, halos mahigit isang kilo na. So may dalawang maliit. So paano pa kaya yung malalaki, yung kung yun yung nahuli natin mga kaideyas, di ba? So yun, so far maganda pala yung pagkain natin. Parang tumugma yung dami ng pinapakain natin sa kanila araw-araw. So yun, tuloy yung pagkain natin mga kaideyas. Ah, parang ano na sila, lumayo na sila, oh. Wala na. Kaya natin. Yan, nandiyan pa rin, oh. Pinakain ko na sila kanina, so gumawa lang ako ng net na panghuli. Then ito, then nagbigay ulit ako kasi parang, kasi yung kanina kalahati pa lang yung binigay ko. Kasi medyo umulan. Ah. Yun, tumama yung isa kanina sa semento. Sana okay lang siya. Yan. So mamaya, after ko naman sila mapakain, maya-maya, pahinga konti, then magbibigay ulit ako ng kangkong mga kaideyas. So, kasi malaki rin yung benefits ng kangkong dito sa ating alagang tilapia. Pero siyempre, kailangan mauna muna itong natural foods natin, itong feeds. Para talaga ma-absorb ng katawan nila yung protina na galing dito sa feeds. Then after na lang ng feeding, pahinga ng konti, then yun, maglalagay tayo ng kangkong. So tama lang na dami ng kangkong. Kung titignan mo yun sa, doon sa dulo, halos wala na siyang dahon. Talagang pinapapak nila yung dahon. So natitira yung mga ano nila. Yun, yung mga katawan nila. So parang nagiging maganda, parang libangan na rin nila after kumain. Papapak sila ng dahon ng kangkong. With benefits pa, di ba mga kaideyas?
So yun lang, abangan nyo yung pinaka final sampling natin mga ideas. At sana matiyempo natin yung talagang malalaki na. So yun, maraming salamat sa panonood.